Ito pala yung binili nating laptop cooler, no? Ito yung LED light fan, yung nagbubuga ng hangin para hindi basta-basta mainitan. Ang panggagamitan natin dito, itong video recorder. Kasi umiinit siya eh. Hindi siya nagre-record minsan. Nagsha-shutdown pag umiinit. 5 volts lang ito. Pwedeng igamit sa charger. Free na itong kanyang cord, itong cord ng charger. Binili ko lang ito sa halagang 180 pesos. Ayan o. Ayan o. Ang ganda ng buga niya. Ayan. Malamig yung kanyang buga. Yung LED light fan. Ayan, umiikot siya. Ngayon, ang gagawin natin dito, ipapatong natin yung itong video recorder. Hard disk. Yan, ito yung bubugahan natin. Papasok dyan yung lamig. Hindi basta-basta mag-overheat. Kasi minsan pag umiinit, nagsha-shutdown yung CCTV namin eh. Ganyan lang yung gagawin nyo para hindi masira yung hard disk.